Ano ang sakit ng leptospirosis? Napakadelikado ang sakit na leptospirosis dahil nabibilang ito sa sakit na tinatawag na zoonosis disease o ibig sabihin, ang sakit ng tao ay mapapasa sa hayop. Ganon din ang sakit ng hayop ay pwedeng mapasa sa tao. Buong mundo ang naaapektuhan nito. Naroon ang mga daga kung saan nakatira ang mga tao. Dahil sa paligid natin, kumukuha sila ng pagkain. Kapag nakapatay ng daga ang ating alagang aso, ay maaaring mauwi sa pagkakasakit ng ating alaga. At pati tayo mga tao ay pwedeng maapektuhan nito. Ang sakit na leptospirosis ay kabilang sa family na tinatawag na spirochetes o ang ibig sabihin ay spiral o mukhang barena o screw. Kung ang kadalasan ng mga bakterya ay dumadaan sa lymphatic system, ibahin natin ang bakterya na ito dahil kung saan-saan sila pumupunta at kaya nilang mangbutas dahil sa spiral shape nila. Mabilis na mamatay at natatamaan ng sakit na ito ang ating mga alaga at kahit tayong mga tao. May isang hayop na hindi natatamaan nito, walang iba kundi ang pusa. Marami ang mga cases ng leptos sa mga tropical country dahil kahit mainit ang panahon ay palagi rin namang umuulan. Ang mga ihi at dumi na may bakterya nito ay sumasabay sa agos ng tubig ulan na siyang nagpapakalat ng sakit. Kung dati ay walang case sa inyong lugar, kapag bumaha ay ika nga damay-damay na. Kaya mag-ingat at umiwas tayo. At ang ating mga alaga sa baha, kung may maobserba kayo sa alaga ninyo, huwag niyo nang ipagsawalang bahala at patagalin pa. Pumunta na agad sa pinakamalapit na vet clinic.